Hello mga ina, at ako'y nagbabalik ulit. Ako'y kanina pa dumating, kaso nga lang ay ako di kaagad nakapag-vlog at ako'y masakit ang tiyang kanina. Yun, nawala din. Ito na lahat nawala din. Thank you Lord. Ito nga pala, kaya ako ready na naman dahil dumating na lahat ng aking mga paninda. Paninda giveaways. Ito. Tadan! Ako'y baluktot, pagdadalat sobrang bibigat ng aking mga dala. O, alin ang unahin natin yung maliit muna, eh. Yung tatlo ay. Tadan. Parang ito yata yung aking giveaway. So, kumpleto na ako. Sila ay bali 45 dahil may nadagdag na isa. 45 na sila. Sobra pa ito. Pang premyo ko na lang yung iba. Ilan baga itong binili ko? 6 yata ito ay. Sobra pa lang isa. Yung isa pa lang sobra. Baga, halos araw-araw ko may parcel. Ubos ang kayamanan ni Mama Nemz. Wow, mukhang magaganda-gaganda ng kulay. Oo, ah. Ay, grabe. Maganda ang kulay. Ay. Wow. Alam ba ganin ito, mura ko lang nabili. Ang gaganda ng kulay, oh. Tapos siya ay naka-scotch tape para siya ay hindi maghiwa-hiwalay. Tignan natin lang yung isa. Ang ganda ng kulay. Ay, ang gaganda. Ang cute. Yan, pang giveaway ko sa mga bata. Ilan ito? 2, 4, 2, 4, 6, 7. May sobra pa ako at pamimigay ko sa mga bata pang premyo. Oh, nakakatuwa. Ang cute. Ang cute, cute, cute. Ito ay may dinosaur. Wait nga lang. Papakita ko nga sa inyo. Ayaw ko tana may isa na tanggalin. Gawa ng para hindi na sila maghiwa-hiwalay. Eh, paano naman ninyo makikita? Tatanggalin.
Ako pang sisira at nakikita. Ayan. Ayan, Spider-Man. 12 colors pala siya. Ang ganda. Spider-Man pang boy. Ayan, princess. Hello Kitty.
Fox. Ayan o. Sea animals. Ang cute. Dinosaur roar. Ang cute. Ang ganda ng color. Paborito ko talagang green. Tsaka ito.
Outer space. Sobrang cute nila. Ang cute, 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 cute. Oh. Kompleto ang aking mga pamimigay. May ballpen, may papel, may pantasa, may pangkulay, o di ba ga? Dahil doon, next tayo. Ito medyo madami ito. Mabigat. Ako hirap na hirap dito. Ang bigat. Ang paninda ko.
Sama-sama siya yung mga order ko. Bale ako nga pala nagdagdag sa aking order gawa ng ano. Tapos ako may iintayin pa dahil umorder na ulit ako dahil nabenta na yung aking mga panindang pabango. So order na ulit ako ng bago dahil ang natitira na lang data, tatlo na lang yata. O di ako walang madadala sa Quezon kapag ako di bumili. Kaya ako bumili ngayon, ito na nga dumating na. Tapos, may order pa ulit akong 6. At salamat naman doon sa aking jowa dahil marunong naman rin magtinda. Nahawan rin sa akin. May naman at natututo na. Di kagaya dati na, oh, tinda ka ng tinda, wala ka naman napapalagi yan. Kano lang tubo mo. At least, kumikita ako kahit maliit ang tubo. Ayan. Balot na balot siya. Grabe. Uha. Talagang binalot. Balot na balot. Grabe ang kanyang pagkaka packaging. Ayusin ko ulit ito. Pero sana dumating na agad yung aking order na mga pabango. Para maayos ko ng maayos gawa ng, ay, ang dami kong dala. Pauwi ng Quezon. As in, ang dami. Sana may packaging tape. Ito lang ako. Hindi nakabili ng packaging tape. Kasi lahat matagal. Ako talaga nahirapan magbukas at puro tape. Oh, ang laki pala nito.
Yan, oh ha. Oy.
Ang laki, uha ah. Ito yung ginamit ko ay. Yung binigay sa akin ni Ate Chichi. Ano ba ito? Shampoo baga ito o conditioner? Mabango ito. <laughs> Mabango ito. Kaso hindi ko mabasa. <laughs> Hindi ko alam kung ito yung shampoo o conditioner. Panlagay sa buhok. Bali, tatlo nga ang binili ko na ito. Ang laki oh. Isa pa, tatlo ito eh. Pampaganda ito ng buhok. Hindi ko mabasa kung ito shampoo, conditioner, ano baga ito. Yung dating chicken ang ganap. Steaming. The imported ingredients. Ay, napakaganda. Tapos ay ay, ang cute naman ng mga face. 2, 4, 6, 8. Ang cute, oh, ah. <laughs> Ang cute. Ang cute, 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 cute naman na ito. 2, 4. Cute eh. Ang cute. Ang cute, cute naman na ito. Ito na nga yung aking order na pabango 6. So, hindi ko na pala ito tatanggalin. At ito na may nakita na ninyo ay. Hindi ko na ito tatanggalin para doon ko na lang tatanggalin sa Quezon. Ito. Ah, 8 pala itong binili ko. Ayan o ha. Bali, dalawang blue. Tapos dalawang dark blue, isang pink. Tsaka Isang white at saka yung light blue. Baka magalit sa akin si Celian dahil naibenta ko yung kanyang pabango. Ayan. Kaya ito ang kapalit. Yung isa ito. Mabango ito. Mabenta itong kulay blue. At saka yung pink and white. At saka itong isang dark blue. At mabango siya. At ito na nga yung last natin. Pwede. Pero ito nakita na din ninyo. Pero syempre, papakita ko sa inyo. Ano kaya buksan ko pa? Dahil ito ay solar. Hindi ko na lang pala ito bubuksan. Hani? Gawa ng para safe. Pagdadala ko sa amin. Nakita naman na ninyo yung solar na aking binili ay. Ito, pinagbebenta ko rin ito. Kaya kumbaga kung sino yung tatama sa aming tornuhan, ay swerte dahil mapapasa kanya na agad. Kasi hindi pa puno yung aming tornuhan at kami, iilan pa lang sila. Tatlo pa lang yata sila. Tatlo or dalawa. Ayan. Kaya kung sino yung maunang tumama, ay swerte dahil makukuha mo na agad yung tama mo. Ito na yun. Oh. Sige, pwede rin pala natin buksan. At paano nga naman natin malalaman kung ito nagana? Okay. Buksan na natin. Ibabalik ko na lang.
At yung kanya namang bubble wrap ay maganda. Pabilog, edi ibabalik natin. Ito ha, ang bubble wrap. O, diba? Uy, free replacement service.
May curious sila kung paano daw ito. Ibig sabihin, ito ay sa mall ko binili ay. Kaya, okay. Tignan natin kung okay siya. Tingnan natin yung bukas. Uy! Parang box na box siya. Ibabalik na lang kita. Kailangan muna natin i-try para malaman natin kung gagana bago natin ibigay sa tatama, pero hindi pa puno. <laughs> Kaya swerte yung tatamang unat. Meron na agad. Ayan. Di ba nakita na rin ninyo ito yung aking pinakita sa vlog ko ng solar. Kasi itong kanyang mga paa. Oh, ha.
Sobrang ganda. Ay. Napakaganda. Gandang-ganda niya talaga. Baka hindi na naman ako makita. Kaya buksan natin. Liwanag. Patayin ulit natin yung ilaw. Liwanag yan eh. Buha ah. Di ba kaliwanag? Maliwanagan eh. Ganda. Babalik muna kita, tatanggal ka pala. Wow. Kitang-kita ang aking kagandahan. <laughs> Wow. Liwanag. Okay, pakita ko sa inyo kung paano meron siyang yan, kaliwanag. Tapos meron siyang pwedeng pahinaan mong ilaw. Tapos mas mahina pa. Then, flashlight. Yan yung flashlight. Ayan. Flashlight. And then, ayan, SOS. If you need help. Uy, English. <laughs> Okay, tapos pinatay ko na. Then, ayan. Buksan na natin ulit ang ilaw. At bayan nga, nakita naman ninyo kung gaano kaliwanag siya. Napakaganda talaga. Sulit na sulit talaga ang pera ninyo. Kaya, order na rin kayo sa akin. <laughs> Ayan. Thank you. Patay na natin. Ayan. Dahil nga nakita na ninyo ang aking mga paninda, mga giveaways na napaka-cute. Kasing cute ka. <laughs> Okay, thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and comment. Bye-bye. Ingat!